Hello guys! Welcome again to Mary's Vlog. Gabi na guys, tumawag yung aking boss na pinapapunta ako doon sa kabilang bahay para i-measure yung mga sala set. Kasi gagawa ako ng mga cover. So ayan guys, tayong mga O F W kahit gabi, kung tatawag yung ating mga boss ay kailangan natin pumunta, diba? Samahan niyo ako ngayon guys. Pupunta ako sa Abu Dhabi City para bumili ng material. So, ayan, medyo busy ako today guys. So, narito ako sa bus ngayon at uh, pupunta nga ako sa city para bumili ng mga materials dahil yung isang bahay ng boss ko ay kailangan ng mga materials para i-cover yung mga sopa. Kaya kailangan guys dahil uh, maraming mga birds na tumatae, kaya ayan, kailangan talaga. Sa labas kasi sa may swimming pool. Ayun.
Naku guys, nalampasan ko yung bus stop. Ngayon lalakarin ko pa. <laughs> Lalakarin. Maglakad ako ngayon guys, papunta doon sa, sa shop na bibilhin ko. Kaloka talaga. Kasi pindot ng pindot ako sa C P. Kaya ayun, hindi ko na namalayan na dumating na pala ako. So ngayon guys, maglalakad ako ng malayo. Oh my God. Ay oh, yung pusa. <laughs> Ito na talaga. Dumating na pala ako. Naku, hindi ko namalayan. So, nandito na tayo guys. Maglakad pa ako papunta doon sa store. Ay, ang layo pa. Daming bulaklak.
Ay, naku guys. Malapit-lapit na tayo guys. Layo ang nilakaran ko. <laughs> Ay, sa kapipipindot ng mga ng mobile eh. So, ayun. Ay, doon kasi yung shop oh. Tapos mainit pa. Pero sa bagay, minsan lang naman tayo mag-ano, magpainit sa araw. Kasi lagi naman sa loob ng ano, aircon. So, maganda rin to. Pampaano sa katawan. <sighs> Kasi nagpagawa kasi yung boss ko kagabi na galing ako doon sa ibang bahay nila. Pinapagawa ng ano, yung mga sala set doon ng cover para i may takip kasi maraming ibon ba tumatae. So ayan, yung mga tae nandoon lahat sa mga sala set. Kaya bibili ako ngayon ng tela. Nagbigay ng pera para bilhin ng mga tela. Ay, nako. Whew. Medyo busy-busy ako ngayon guys. Pero okay lang yon. May data naman. Ah, kahit mag-premiere na, active pa rin tayo. Di ba? So, ayan. Narito na nga ako sa tindahan. <sighs> Dito na ako guys sa tindahan ng mga tela. Yan. Ah. Whew. Pinapawisan tuloy. Maganda rin. Ayan, nandito na tayo. Dito ako bumibili ng tela kasi. Hello, Baba. Ay, do you have this, oh? Dito na ako guys sa tindahan ng mga tela. So, see you later, okay? Nandito na ako ulit bus, guys, sa bus. Pauwi na rin. Natapos na rin bumili ng tela. Ay, nako. Grabe ang init. Ang pawis ko.
Ito na yung aking tela binili kahapon guys. Ah, ito pala yung ito pala yung ano para sa uniform din nila. Another ano kulay. Tapos ito yung pang ano pang cover. Yan ang binili ko kahapon. Kaya na kailangan ko na ito tahiin para uh, mailagay na doon sa sa ano sa sopa. So yan ang gusto niyang kulay. Nakakuha ako nito ng twenty yards. Bale ten per yard, ten dirhams per yard. So ito naman ay ten, ya, uh, ten yard. Kinuha ko, bale thirty-five per yard yan. So ayan guys, yung aking binili kahapon, dinadali-dali ko para ano, sige. See you again guys on my next vlog. Thank you so much for watching.